So what's up, good morning guys. Ngayon guys, may bago tayong sapatos. Another blessing from God. Iti-testing natin gamitin ngayon dito sa Bacoor. Unang practice natin guys. Tingnan natin kung maganda ba sa paa ko. Kung ano ang mangyayari. So thank you Lord. So what's up guys, good morning and thank you kay Lord kasi may bago akong sapatos at nagamit ko ito kahapon sa practice namin. First practice nagamit ko ito sa Bacoor guys. So napakaganda itong lapad nito ng paa ko. Saktong-sakto yung paa ko din na malapad. So magka fit pala kami ng paa ni Kevin Durant guys. So bago ko to binili guys, itong sapatos na to, pinanood ko muna yung mga review sa YouTube, yung mga nagre-review ng mga American ano. So makapit talaga na ano ko kahapon. Try ko yung kapit sa court. So ito guys, sa halagang 5.7 nabili ko tong sapatos na to. So maganda siya dito guys, yung dito sa likod na to, yung sa may Achilles natin guys dito. Hold na hold siya dito, stable na stable yung grip niya sa Achilles guys. Yan oh, kasi parang pag pinindot mo dito, may matigas siya sa loob na nakahubog talaga. Itong umbok na yan, matigas yan guys oh. Hubog talaga dito sa ano, Achilles mo. Tsaka mid-cut siya guys, maganda. So sukat ko, nakikita mo nyo guys, nabihira na yung mga high cut ngayon eh. So ito guys, mid cut. Ano, cover na cover yung ankle guys. Pati si auntie makakasama sa cover nito guys, di ba? Ganda oh. KD14 nga pala to guys. Ayan oh. KD14. So nabili na natin to kay Boss Achilles. So ano, bagong bago. So nung unang nakita ko to sa kanya, presyo nito nasa 8K yata ito eh. So medyo tumagal na tumagal. Pangalawang purchase na natin to sa kanya guys. Yung isa, Kyrie Irving na low. So ito ganda guys oh. Tsaka yung maganda pa dito guys, ito yung sinasabi nung sa review. Ito ay cushion siya. Malambot. Pag bumagsak ka, yung impact mo, ito muna yung unang sasalo, hindi yung impact agad sa sahig, di ba? Ayan, ito guys, oh. Ganda. Tapos ito naman guys, itong strap niya na to. Maganda rin kasi na-stable niya yung grip dito sa dito guys. So yung pagsintas ko dito, hindi ako sintas ng sintas kasi dito mahigpit na eh. Nararamdaman ko mahigpit na dito. Dito na lang nag-a-adjust pag lumuwag ng konti. Pag nanghila, okay na. So ayan guys, ayan. Bilag ko lang kasi wala na akong ano eh. Matagal-tagal na rin walang upload. So ang ganda pa ng style guys, oh, parang zebra. Ayan. So Ayan guys, thank you Lord sa sapatos na nagagamit ko ngayon at magandang sapatos. So makikita nyo guys, malapad oh. Kumbaga simula dun sa likod hanggang dito, diretso. Yung iba kasi malapad doon, patilos dito. So yung daliri mo sa paa nakaganon. Ito eh, sa akin normal lang, hindi gumaganon. So ganda guys, diba? Hi guys, I love you. Good morning.